Ayan po, we are here at Maquinit Hot Spring. Ayan, Maquinit Hot Spring. Ayan. Ayan.
Ah, ganun pala. Kaya
Ayan, pwede ka mag-picnic dito, magdala ng pagkain. Ayan, may mga lamesa. Ayan, mga lamesa. Pwede kang, meron din silang kubo na pwede kang magdala ng pagkain. Ayan po ang ating Maquinit Hot Spring. May dressing room. Sana sila? Ayun, ang daming tao. Oh. Ayan, merong pool na pambata. Ayun, pambata pero ano. So, ito po ang swimming pool ay Maquinit Hot Spring. Ayan, sarap pong maligo dito. Ayan, pag lulubog ka, lulusong ka sa tubig, kailangan dahan-dahan lang. Una paa, tapos, kailangan i-ano mo yung kanyang, yung temperature. Ito yung pinakamainit.
Sarado na siya.
Ayan, pinakamainit na part dito. Ayan, masarap maligo.
Oo. Tara, ma-announce na.
Dati hanggang alas 8.
Sarap maligo. Hanggang alas 8 lang ngayon, no? So, yan. Dami nila. Daming nagka-hot spring.
So the press.
Na, ah!
Bulaga.
<laughs> Ano, yung pinsan ko.
<laughs> Ari ka pakon.
<laughs> Ano yung mag-hot spring?
Aw, sino kay ban?
Dito, sana si. Ano tayo mo in? Nara makita?
Aw di ara ko napansin.
Dito, oo. Ara mo napansin?
Ano talaga susulit niyo ang bakasyon.
Oo. Ayan, daming tao.
Just to be safe.
Ayan, o. Ang daming tao. So, ang sarap maligo. Pwede rin dala ng inumin, pagkain dito sa gilid ng pool. Kaya ito yung bakawan. Ayan. Pwede dito galing ng island hopping. Ayan. Pwede rin dito magdiretso from island hopping. Ayan. Ito yung pantalan nila. Made in bamboo. Pier nila dito, made in bamboo. Ayan. Yung bakawan, oh, ang ganda. So, ayan po. Pwede kang maganda dito pag hapon. Kasi lang medyo ginabi na kami. Hanggang 8 o'clock lang. Dati hanggang 10 o'clock. Hindi ko alam bakit ngayon ay hanggang ano na lang. 8 o'clock. So, ayan, may CCTV pa. Ayan, for security purposes. Ayan po. Bakawan, hindi po yan inaalagaan po yan dito. Ayan. Ayan po yung bakaw. Diyan po nakatira yung mga alimasag, mga isda. Ayan. Kaya bawal pong putulin yung bakaw. Ayan. Very important po yan dito sa amin. Inaalagaan namin yan para sa aming dagat. Ayun.
Dahan-dahan lang kasi mainit. Kailangan ano muna, paa. Ha?
Maalat.
Maalat, seawater. Seawater siya.
Huwag daw palang magbabad.
Nang? Kailangan dito muna wag, ay, oo, dire-diretso. Ayan, uusok. Mainit siya.
10 minutes, 5 minutes.
Oo. Doon ang pinakamainit. Diyan. Oo. Oo. Pero masarap ang therapy. Maganda siya. Pag naliligo ako dito, hindi ako nagbabanlaw.
Pwede huwag tayo magbanlaw.
Hindi ako nagbabanlaw. Sarap ng tulog ko. Pero pwede naman magbanlaw.
Maganda yun yung di magbabanlaw para ano, parang
Oo. Ano siya, yung ano niya. Ayan.
malamig na pala pag ano, maano, maalat.
Oo. Mababaw lang yan. Doon po yung medyo malalim. Pero mainit na yan dyan.
Parang sabaw ng talaba.
Ha?
Parang sabaw ng talaba.
Here in Maquinit Hot Spring. Ayan, kaya tayo sa taas. Daming naliligo. Ayan, kaya tayo sa taas. Sarap dito maligo kapag ganitong oras. 6 o 5. Mag-start na ng 5. Hanggang alas 8. Ayan, babad na. Ayan, ayan. Dito ako sa taas.
Yun ang overlooking ng hot spring. Ito, yung part na to, yan ang pinakamainit. Yan. Yan po ang view niya. Ginanawa na. Sarap, diba? Yun. Diba ang ganda ng hot spring? Ayan. Po, may naliligo. Oh, ayan oh, meron din silang shower. Ayan, develop na talaga siya. So, tayo sa taas. Ay, punta na tayo doon. At maliligo na tayo. Ayan, yan ang pinaka-init. Sa malinaw. Sabi nung, ayun. Kaunti na sila. Ayun, nung college pa kami, nilalakad namin to kapag gusto namin maligo dito. Sa Maquinit hotspring. Sa hot spring. Ayan, gusto namin na kami magkakaklase. So, ayan, may mga ano na siya, cottage. Cottage fee. Ayan, may ano siya. Pagka gusto mo ng cottage, 200. Ayan, pwede ka magdala ng pagkain dito. Ayun, dito kami, bababad sa tubig. Ayan. Sarap dyan mag, ano, babad.
Lani, ang init pala dito.
Oh, mainit dyan. Sobrang init. Ay, pinakamainit dito.
Ang daming lumot.
Ha?
May lumot.
Sarap. Ang sarap magbabad.
Ah! <laughs> Ang init ng tubig.